Hello mga moms! Another budol, another day! At ayun nga, nag-check out tayo nitong accessory.
So, ayan, binalik ko naman yung tatlo. Ito, parehas din. 10,
Heart earrings ang description sa item na to, pero hikaw nga siya.
Ganda, di ba?
Pero pag sinuot mo kasi siya, ganito siya.
Ganda. O, lapit natin.
Ayan, hindi mo naman mapapansin na heart shape siya, pero heart yan.
Oh. Ganda.
<laughs> So, ayun nga, bumili ako niyan.
Diba? Pwede na.
Gagamitin ko kasing accessory yan dahil baka meron tayong mapuntahang event.
Pwede. So, ito kasi, ayan, medyo
So, one of these days, mapupuntahan nating event and sabi ko kailangan ko ng accessory. So, ayan, murang-mura ko lang siyang na-check out mga moms at ilalagay ko na lang dyan kung magkano.
nakatatlo parang overload. Ito, pwede ng tatlo.
So, tingnan nyo kung paano ko siya minix and match, tama ba yon? Kung paano ko siya pinaghalo-halo kasi meron din akong stud earring. So, tinesting ko siya kung anong maganda na anggulo pagka sinuot.
Balik natin yung isa. So, ayan na, yung
Dalawang size nga pala yung pagpipilian dyan.
hello?
Isang 10 mm at saka 15 mm. So, bumili ako ng tig-isa para yung balance pagka sinuot mo na siya.
Mura lang yan.
Kumbaga yung aangguluhin mo na siya. Merong maliit, merong medyo malaki. So, ayan na nga. At sinubok-subukan ko na dyan. Kung makikita ninyo, yan. Para sa akin, tama lang naman siya, ma'am.
Gusto nyo ma'am, take out nyo na, yan lang sa mga yellow basket natin.
Hindi siya masyadong malaki. And okay naman siya. At yun nga, meron akong mga kinuhang photo or images, anggulo, kung paano ko siya sinuot.
Check out nyo na yan. Ito, no? Ito yung 15, ito yung 10. So, ito kung gusto mo rin, ayusin ko lang.
At makita nyo dyan sa mga last photo nitong video.
Ayan. Separate ko sila pero parehas lang pala ito na.
Kung gusto nyo to mga moms, check out nyo na yan.
Mga mare ko lang.
Check the yellow basket. Bye!
Pili na suki, pili na suki. Sige na, pili na suki. Take home na, pili na suki, pili na suki. Ganda yan, pili na suki. Sulit ka, pili na.